Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So ngayong araw guys, uh, mag-update lang tayo dito sa ating binreed na flower horn. So yun na nga guys, at mga namuti na nga yung mga eggs. So negative na naman tayo sa breeding ng ating flower horn. So okay lang yan guys kasi uh, first time naman nating mai-breed si Lychee at tingin ko ito ay bata pa, no? So bibigyan pa natin yan next month. Hintayin uli natin umitlog yung ating female bago isasalang ulit natin tong si Lychee. So titingnan natin kung baka doon sa month na yon ay maging matured at naging partner niya na nga yung ating female flower horn at hindi naman sila nag-away. So malaki naman yung chance noon kung magsisimilya na si Lychee ay makakapag-breed tayo ng maayos. So yun na nga guys, at meron na nga ako dito mga stock ng mga isda. So meron tayo dyan mga neon green, tapos meron tayong green tiger at red tiger barb. Yan. Tapos dito naman sa kabila, meron tayo ditong marble angelfish. Ayan. So available yan dito sa ating uh, backyard, dito sa ating mini pet shop. So magdadagdag pa tayo ng iba't ibang klaseng isda. Siyempre, hindi ko <laughs> binibigla guys kasi baka mamaya um, magkamatayan. So, kinukondisyon ko muna. Meron dito tayo ditong mga glowfish tetra at meron tayo dong mga platy. Ayan. So, bagong palit nga pala yung tubig yung ating mga betta fish. Ayan. At medyo malinaw-linaw. So, tong tatlong to guys, uh, binabala kong i-breed. Ayan. Bala kong hindi na ibenta tong tatlong to. At uh, gusto kong mag-breed ngayon dahil mainit. At uh, baka makabuhay tayo ng mga betta. So, isasalang ko yan guys. So, pipili na lang ako dito ng mga female dito. Pero dito sa kabilang to guys, ayan, binebenta ko to. Ayan. Binebenta ko tong mga betta fish na to. So, ito yung mga galing kay Sir Frank. Tapos, ayan nga guys, makikita nyo may isang bakante. So, natalunan na nga tayo ng isa, no? So, yun na nga. At lugi na agad tayo. <laughs> So, wala naman tayong magagawa guys. At ganun talaga ang buhay fish keeper, no? At hindi naman natin inaasahan yon at hindi naman din natin kagustuhan yon, no?
So meron pa tayo dito sa kabila guys. So may iniintay nga pala ako mga S B S T, no? Kasi ngayong araw padating yung ating mga S B S T. Tapos tong dalawang twenty gallons na to ay lilinisin ko na dahil yung ating mga, uh, pinapakain ng Megalodon feeds ay dun muna natin ilalagay pangsamantala, no? Kasi dalawang ano eh, dalawang size kasi yung darating ng S B S T natin, kaya kailangan uh, pagbukurin natin. So magagamit natin yung ating seventy-five gallons at yung ating fifty gallons. So itong ating mga aquatic plants na to ay ililipat ko na rin ng pwesto. Yan. At may plano ko dito sa ating customized na aquarium na to, no? So dadagdagan ko to ng mga aquatic plants at magtitrim na nga ako doon sa ating mga tinanim sa batya. So yun na nga guys, at naayos ko na lahat, no? Ayan, at nalinis ko na tong <laughs> ating twenty gallons. So nailipat ko na nga dito yung ating mga pinapakain ng Megalodon feeds. Ayan, so ito yung i-update ko at silip-silipin na rin natin. Medyo malalaki na at magaganda yung size nila, no? Mabibilog na. Pero uh, hindi pa rin sila ganun kalaki. Pero may ano talaga, may improvement na sila. So ito na nga yung dumating ng mga S B S T natin guys. So nasa one hundred seventy pieces to. Yan. So yung isa ha, yung mga yung solid <laughs> color na yon, ah, ano yan sa akin yan. Ayun yung mga kauna-unahan ko pa. At dalawa yan eh. Meron pa yung isang Apache. Yan. So sinama ko lang dyan para makapaglibang-libang sila kasi kasama sila ng crayfish. So ito pa yung isa guys. Ayan. Ayan. Kaya kinailangan ko ng dalawang slot ng aquarium dahil ito. Medyo malalaki itong isang to. At mura lang naman, mura lang din naman natin binebenta yan, no? So message lang kayo sa aking Facebook page para madali ko kayong uh, masagot. At sa ibang mga katanungan, sa mga gustong umorder ng ibang isda o sa mga accessories, uh, message lang kayo sa aking Facebook page. So nagpapatak nga pala ako ng AquaCare guys pag ako'y nagwa-water change, no? So na nakakatulong yan para sa mga chemical ng tubig at nakapagtanggal ng stress sa mga isda. So isa pa, nakapagpalinaw din, nakapagpa-clear ng tubig. So magandang gamitin to guys, lalo pag mayroon akong mga bagong dating na isda na mga order. Yan. Pati yung beta guys, pinapatakan ko rin niya pag nagwa-water change ako. At nakikita niya, uh, mga nagpe-flex siya, no? Pag maganda yung tubig nila.
Ayan guys, ayan oh. Mga nagpe-flex kasi bagong water change yan guys. O sa, kung sa ano, bagong ligo. So ito nga pala yung bagong sticker natin na pinagawa guys. Ayan, at malinaw. So dun lang yan sa Shopee guys. At eto, nagpagawa din ako ng isang transparent. Bali two hundred pieces yung glossy natin, tapos one hundred pieces na transparent. Ito yung transparent natin guys. Ayan, pag nasa aquarium na tapos may tubig. Ayan. So ano yan, sa mga papasyal, sa mga bibili sa akin, may free sticker kayo. Uh, message lang kayo guys, kahit hindi naman bumili, pwede kayong humingi sa akin ng sticker. Tapos ayan na nga, at malago na yung ating kabomba. So dito natin lalagay guys, ayan yung gagawin nating idadagdag na lupa dito. Magtitrim na ako ng mga aquatic plants at titignan ko kung ganong kabilis humaba pag nasa ilalim ng tubig, no. So ito yung gagamitin natin guys, ayan, itong dalawang Tupperware na to. So hiningi ko yan kay misis at pinayagan naman ako. So let's go at lagyan na natin ng lupa at taniman na rin natin. So ayun guys, at ganun lang kabilis yun, no. <laughs> So nataniman ko na nga to guys, ayan, no. Ayan. So naglagay ako dyan ng mga Amazon Sword, yung Crinkles, at Water Sprite, at hindi ko alam yung iba eh. <laughs> Hindi ko alam yung ibang tawag eh. Pero sana ay mas mabilis tumubo to, no. At itong area to guys, itong pinaglagyan natin na aquarium na to, ay naarawan talaga to. So start siya ng uh, nine A M to eleven A M. Abot yan ng araw. So inilipat na rin natin dito sa likod yung ating mga aquatic plants. Ayan, ito yung tatlong batya natin. So ito kasi yung dalawa nito nakapatong doon sa ating fifty gallons. So yan na nga, at nilagay na natin dyan sa likod. At para mas maganda yung pwesto nila. So i-update ko kayo dito guys, dito sa ating mga aquatic plants, no. Tingnan natin kung <laughs> gaano kabilis humaba. Siguro one week i-update ko kayo dito. So yun mga kabakyard, no, hanggang dito na lang muna ang aking video, no. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, so please like, comment, and subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayo updated sa mga bago kong videos. Pero bago ko tapusin to, nandito na ang inyong mga shoutout. So shoutout nga pala sa ating kabakyard na si Mac Cananes o Cananyes. At sa ating tatlong kabakyard, no, si Ryan Geronimo, kay Zoe Fishes, at kay Rainier Natividad. So maraming maraming salamat mga kabakyard.